Yo mga paps, what's up? So, another video tayo ngayon dito sa ating backyard. So, ito yung aking bin na inayos ko ulit tapos in-upgrade ko. Tinakpan ko na yung mga butas niya. Dati, dyan ko kasi pinapasuot dati yung BSF. Ngayon, tinakpan ko na. Tapos, dito nilagyan ko sa ibabaw ng pandong para hindi pumasok yung tubig kung umulan. Tapos dito, ayan. Ayan, nilagyan ko ng ganyan. Tapos, ito may net para hindi na magkakaroon ng access yung BSF sa loob. Dito na lang. Ayan, may langaw oh. Hindi makapasok yung langaw oh. So, may butas lang dun. Siguro ayusin natin yun. Tapos, naglagay tayo ng ito. So, sa ganyan kasi itlog yung BSF. Singit-singit na ganyan. Ayan. So, yun. Nagawa natin ng paraan para hindi makapasok yung langaw dito. Mapapansin nyo may mga aligid na langaw. Pero hindi sila makakaitlog dyan kasi mas gusto ng langaw na umitlog dun mismo sa nabubulok. Eh nasa loob yung kung ano natin, organic matter nasa loob. Hindi nila mapasok yan, no? May umaaliligid kasi naaamoy nila. Pero hindi sila makakaitlog dyan kasi nga nasa loob. So tingnan natin kung may ma-attract na BSF. Yun mga paps, ilang minuto lang pag alis natin kanina. Yan, may nakita na akong BSF na yan, nangingitlog na siya dyan sa karton na nilagay natin mga paps. So sa ganyan talaga nila mas gustong umitlog sa ibabaw ng organic matter. Yan, kinuha natin yung karton at di masyadong makita. Pero ayun yung itlog niya sa loob mga paps. So ngayon, kukunin natin yung itlog ng BSF dito. Saan ba yun? Hindi masyadong kita sa camera eh. So ayan, kukunin natin. So itong kagalingan ng karton yung gamit natin. Dito siya. Ayan. So yung itlog nga pala ng BSF mga paps. So nag-a-average siya ng 700, 500 to 900 yung hindi masyado makita talaga. Tanggalin natin to. Dandahan lang. Yan. Kita ba? Focus ka. Focus. Yan. Sobrang liliit na itlog.
Hindi masyadong mag-focus yung ating camera. Yan. So nag-a-average yan mga paps ng 700. 500 to 900 nga yung ano niya. So ang dami nito. So bagong itlog lang. So, tas ngayon, ang gagawin natin dito, ito ibabalik natin tong karton na ito doon. So set up ulit natin yan. Tas ito, ilalagay na natin to doon sa ating lalagyan para mapisa to. Yan, ito lang maliit na to. So, meron na ako dito, yan oh. Yung nakuha ko nung nakaraan. Ito. So ilalagay lang natin dyan sa ibabaw. Tapos sa ilalim, may feeds. Feeds yan na pinalambot. Yan, feeds na pinalambot. So pag napisa yung mga BSF na yan, dyan mahuhulog ngayon. So kakainin nila yan. Tapos makikita natin yan, ano, mas magiging visible sila after 2 days. Kasi ngayon pag napisa yan, halos hindi natin yan makikita pag nahulog doon. Tapos ganito na ang mangyayari. Mga ilang araw mga paps. Saan ba yung pang ano natin dito? Tinidor. Wala. Yun. Tapos ito may date kung kailan ko nilagay. So ngayon. Tapos ito naman yung week old na yata ito eh. So, may mga pagkain na din. Yan. Yan, ganyan mga paps, pwede nang ipakain sa manok yan. Tapos kapag ka nagka 18 days na, so hindi na yan kakain. So hihintayin natin silang mag-preview pa, hindi na, magiging itim na yun. So dito natin ilalagay naman sa lab cage na DIY din. So example lang ano natin, papakita rin tayo. Yan oh, ang dami niya no. Pag hinalukay natin yun dyan. Yun. Isang itlogan lang yan, isang BSF lang umitlog yan. Tapos ganito naman mga paps yung itsura kapag ka yung preview pa na, kulay itim na. So gumagalaw pa yan pero hindi na yan kakain. Kaya iintay natin yan hindi na gumalaw. Pagka hindi na gumalaw, katulad itong isa hindi na gumagalaw. So ano na yan, pupa na. So maghihintay lang tayo ng ilang araw, magiging fly na din yan.
At yun, so sana magawa natin yung cycle para hindi tayo mawalan. So sa ngayon hindi pa tayo nagpapakain. So pero ito pag ganitong edad, pwede na itong ipakain eh. Yan. Tuwa ng manok niyan. So yun lang mga paps. So sana maging successful tayo. At yun, at pagkatapos nating iset up ulit yung karton mga paps, meron na naman ulit BSF na pumunta dun sa ating bin. So minsan may mga nangingitlog dito na BSF na hindi ko nakukuha yung itlog. Okay lang, mapipisa naman yung dyan sa loob. Yan, may nangingitlog ulit. So yun lang mga paps. Goodbye.